Time check tayo, guys. It's 2:49 sa madaling araw. Gumising na tayo para maghanda para sa pag-akyat. Sasama ako sa biyahe. Mauuna na sila, guys. Bibiyahe ngayon ang inyong suking si Marimar. Nauna na yung isang sasakyan at nakita nyo kanina, at kami na may hinihintay namin ang driver namin para dito sa sasakyanin. Ayan. We're getting ready. As you can see, tulog pa ang mga kabahayan dito sa amin. Yan ang aming barangay hall. Walang katao-tao. Dito na tayo sa Marcos Highway. Lapit ng lumiwanag. Dito na tayo sa Baguio. Ayan. Tinanghali na kami, guys, pero okay lang kasi nauna naman yung mga iba naming kasama. Pero nandito na kami sa bungad ng La Trinidad. Okay ka lang, kagawad?
Welcome to La Trinidad Public Market, guys. Pero hindi tayo dyan pupunta. Doon tayo sa bagsakan ng gulay. Tanghali na, pero okay lang kasi nandun na yung mga kasama ko, nag-iimpake na sila. At saka yung anak ko sa isang sasakyan. Na tayo. Kin bagay to ya? Ay. Ay, hindi. Nagsi-shooting ako for my vlog. Yeah. Wala na kasi akong video, kaya ipapakita ko kung paano nila ginagawa ang repolyo dito. Ay, hindi. Ayan ang mga masisipag na magaganda. <laughs> Para impake. Ano ba? Masisipag na ano? <laughs> Masisipag sa lahat ng masipag. Ayan. Naging second class yung mga magagandang repolyo sa paghihintay ng presyo na tataas kasi dati nasa 3 lang, 5 piso. Hi, Elsa! Buti nandiyan ka na. Siya yung gumagawa ng repolyo natin, guys. Lumalabas ang mga yan alas 3 din ng umaga. Nauna pa sila sa amin dito para sa pag-iimpake. Pag ganito nakarating na kami, tignan nyo, may mga gawa na sila. Kaya magkakarga na lang sila mamaya.
Yung mga puti na repolyo na yan, yan ang second class. Ito naman ang sinasabi nilang first class. Mga green, may ano pa, hindi nalinisan. Ayan, green. Ito yung mga papunta ng Divisoria. Yung mga puti, sinasabi namin puti, yan ang pupunta ng mga probinsya. Tulad ng mga dinideliver ko, gusto puti kasi malapit lang naman ako, La Union. Mahigit isang oras lang kung dito kami sa Marcos Highway. Yan ang mga truck na kinakargahan papuntang Divisoria. Yan, nagpila sila dyan.
Ayan guys, kape muna tayo ng, ano nang tawag dito, di ba putok? Ang favorite na bread ko.
Happy New Year.
Ay, Happy New Year ba to? Kaya nga paputok. Putok.
Happy New Year.
Tapos may baon akong kape. Magkakape na ako kasi wala pa kaming 30 minutos. Bababa na, nagpakarga lang. Kasi yung paghuhugas ng carrot at saka maaga yung isang palengke ngayon. Kape na tayo.
200 lang daw na ni Puli na basa niya.
Nga, muntik pa lang naubos ang aking kape. Ayan. Kaping barako. Ayan, walang gatas. Yan ang buhay ng biyahero. Hindi kami pag walang ang pagkain, basta na lang, para-paraan lang. Ayan, alcohol. Kasi hindi ako naghugas ng kamay. Para-paraan ng pagkakape. Kagawad, tinapay.
Kararating ng pulis tapos wala pa silang napili.
Ang sarap ng tinapay na to.
Nagawid ka sana, oh. Tangina!
Anong wala pa? Kuli, broccoli.
Di puli ka nung kasangsang ko, di puli akong pega napili daw.
Guray sa basit, uray no.
Ha?
Aguray basit.
Napili daw na tawon na dila ko ito. Ay naimot ni Ruben. Sabi di puli ko na kasla nga malayo na talaga.
Saw-saw.
Sabi dakdal ko nagpunting.
<laughs> Ano yung ang mga lat kape ma. Kasi ako may kape. Saw-saw.
Ngayon pa. Yung mga nakaraan, aga-aga nila.
Pero nagpipili na sila. Ngem siguro nyo tapno. Makauna ta, mas maganda pa nung ang nakukuha nung napipilitan ngayon sila. Oo, pero nung nahuhuli tayo, ngayon ang gaganda. Mano aya ti good?
Uray gamin damagem niya good di kuamot lang.
Ay, nakuha ko yun, ano.
Ala ko PDM nga kargo.
Awan. Naghugas kami.